Nais kong samantalahin na pasalamatan po siyempre ang ating mahal na Governor, Governor Oyie Umali. Ah, at siyempre kay Ma'am Cherry Umali. Salamat po sa trust and confidence na ibinigay niyo po sa akin. Ah, humbling po para sa akin to kasi ah, alam ko naman po na may equally or more capable ah, sa akin para mamuno sa liga. But then, andito po kayong lahat na nakasuporta, kaya ako'y taos-pusong nagpapasalamat po sa inyo. So, gaya po ng nabanggit ko dati, simple lang naman po ang ating layunin na sisikapin po natin na mas pasiglahin pa ang ating liga, mas pagtibayin pa po ang ugnayan natin sa provincial at national government. At syempre, mas matibay ang, uh, gawing mas matibay ang pundasyon ng ating samahan. So, gawin po nating sentro sana ang ligang ito ng ating pong pagtutulungan, uh, pagdadamayan, at uh, pag-uugnayan. We can uh, be each other's support system while fostering camaraderie amongst ourselves. So, hiling ko lamang po na sama-sama po natin, gaya po ng ipinakita natin ngayong umaga, sama-sama po nating tayuan ang ating liga kasi atin po ito. Atin ang ligang ito. Tayuan po natin mula, simula ngayon hanggang sa susunod pang tatlong taon. And we can only do this if we continue to strengthen our relationship, build our affiliation, reinforce our connection to make sure we will work as a team, supportive of our provincial leadership and the national government, so that our link will be felt across all twenty-seven municipalities of Nueva Ecija. So rest assured po that our L M P is and will always be at your service. So muli po, taos-pusong pasasalamat po sa inyo lahat.